Tanghaling tapat sa makipot na kalsada kung saan nagsasalubong ang amoy ng pritong lumpia at gasolina ng mga tricycle, nag-uunahan ang mga hakbang ng mga mamimili sa tapat ng karatulang dilaw at pula na Aling Sari-Sari Store. Sa gilid, may tarpaulin ng soft drinks na naglalambitin, may wiring na nakasabit sa ere, at may mga kwentuhang nakabalandra sa hangin. Doon biglang umarangkada ang isang pulis na bagong panigo sa asul na uniporme. May takip keping kumikislap, may malaking burdang pulis sa dibdib at pulang patch sa braso. Hawak niya sa kaliwang braso ang isang payat at unti-unting lumulubog sa taon na lalaki. Nakakiwang lumang cap, kupas na kamisetang kaki na maraming alikabok at marka ng pawis. Nabibitawan ng matatandang lalaki ang mabutong balikat sa kaba habang lumalakas ang boses ng pulis. "Lolo, wag na kayong kokontra. May reklamo sa inyo. Wag niyo akong subukan." Napasigaw ang ilan, napahawak sa bibig ang iba. "Kuya, dahan-dahan naman," awat ni Maya, tindera ng kakanin na napatigil sa paglalagay ng sago sa bilao. "Senior yan!" May tricycle driver na si Boy at lumapit. "Sir, kilala ko yan, si Mang Lino. Araw-araw yang bumibili ng pandesal at kape. Hindi yan gagawa ng masama." Ngunit mas uminit ang boses ng pulis, si Patrolman Javier, bagong assign sa presinto at sabik makasungkit ng unang malaking solved case. May tumawag sa radyo, snatching sa kanto, lalaking nakakap, beige na polo, payat, nagmamadaling naglakad papunta rito. Ito ang tugma, wag na kayong makialam. Nanginginig ang tinig ni Mang Lino habang pilit inaabot ang bulsa. "Hindi ako iyon, iho. Baka nagkakamali ka. May binili lang ako sardinas kay Aling Baby. Babalikan ko sana ang sukli. Saka may pipick upin akong reseta sa butika." Nagpapawisan ang noo ng matanda pero hindi sumisigaw. Parang sinusunog siya ng mga mata sa paligid. May batang nakadungaw sa jeep, may dalagang nakaberde na napaatras, may lalaking nakaabon na hindi makapaniwala. Subalit sa tenga ni Javier, ang lahat ay ingay lang na humaharang sa proseso. Hinawakan niya ng mas mahigpit ang braso ni Mang Lino at sinubukang itulak papunta sa gilid. "Bitbitin natin sa mobile, doon na magpaliwanag." Sa pagkabigla, natapilok si Mang Lino at nalaglag ang lumang pouch na tela kulay kayumanggi mula sa bulsa ng kanyang lumang kamiseta. Pumutok ang maliit na butones at gumulong sa semento ang isang bilog na bagay na parang piraso ng araw. Medalya na kulay tanso at ginto, kuminang sa liwanag ng kalagitnaan ng araw.
Sabay-sabay ang buntong hininga ng mga tao. Yumuko si Javier upang damputin. Sa isang iglap, nawala ang init sa kanyang boses at napalitan ng kunot na pagkilala. Sa gilid ng medalya nakaukit ang "Para sa Kagitingan" at sa likod nakasulat ng maliit, Hilario V. Salcedo, 1974. Kasama sa pouch ang isang lumang ID na marupok na parang lumang papel ng Biblia. Veterans Federation of the Philippines at sa ilalim ng litrato ng batang bersyon ni Mang Lino na nakasuot ng lumang uniporme, may pirma at selyo na tunay na nagtatatak. Bumalatay ang katahimikan sa kalsada na kanina'y parang palengke ng boses. Tinignan ni Javier ang medalya, saka ang matanda, saka ang mga taong nakapaligid. Nadaan-daan siyang tumayo, hinatak ang sarili mula sa hangin ng kayabangan at itinuwid ang likod. Parang may pinto sa loob niya na biglang bumukas at doon sumilip ang batang naging pulis dahil naniwala sa salitang paglilingkod. Tinanggal niya ang kamay sa pagkakahawak sa braso ni Mang Lino, ipinwesto ang sombrero at halos di mapansing sumaludo. Mang Lino?" Mahina na ang boses, wala nang tigas. "Kayo po ba ang ginawaran ng medalya noong dekada 70? Kayo po ba yung sa operasyon sa bundok na nagligtas ng mga guro?"
Sandali lang bago tayo magpatuloy. I-comment mo muna kung saan ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-tap ang notification bell para lagi kang updated sa araw-araw na episode ko ng Inspiring Life Stories. Sige, ituloy na natin ang kwento.
Nagkatinginan ang matatanda sa gilid. "Siya yun!" Sabay bulalas ni Aling Baby na lumabas ng sari-sari, hawak ang lata ng sardinas. "Si Mang Lino, doon sa lumang baryo. Yung kwento ni tatay. Yung sundalong nagbukas ng daan sa baha para makadaan ng mga nakulong sa eskwela. Diyos ko, Javier, kilala yan dito. At akong tumawag sa kanya kanina para lang sabihin na kulang ako sa sukli. Hindi para ipahuli. Mali ang pagkaintindi ng pamangkin kong bantay. Habulin! Ang sigaw niya. Akala mo may ninakaw, si June. Hinabol niya yung batang kumaripas dala yung cellphone ng mamimili. Nagkagulo, sabay-sabay niyo narinig sa radyo. Nakatakas yung totoong magnanakaw." Namuti ang mukha ni Javier sa hiya. Parang dinikit sa batok niya ang lahat ng mata sa paligid. Umalsa ang dibdib niya sa hininga at sa dalawang salita, "Pasensya po." Naibuhos niya ang kay rami-raming hindi niya nasabing pag-iingat. "Mang Lino, patawad. Maling-mali ang pag-ilos ko. Hindi ko man lang kayo pinakinggan."
"Ano ka ba, hiho?" Sagot ni Mang Lino, banayad. "Tao lang tayong nadadapa sa pagmamadali. Ang mahalaga, tumitigil at tumitingin ulit. Pero hindi ka dapat sumigaw. Ang tao, pag hinigpitan mo, mas nagbabasag ang loob." Hindi napigilan ni Javier na igiit ang sarili sa tamang tindig. "Sir," formal na ang tono, "ako po si Patrolman Javier. Naiintindihan ko po ang kurso namin tungkol sa due process pero minsan sa kalsada, nakakalimutan ng galit ang leksyon. Makikiusap po ako. Hayaan niyo akong itama ito ngayon." Inabot niya ang medalya pabalik, dalawang kamay, parang pagbabalik ng watawat sa may-ari. "Marangal po ang may-ari nito." Samantala, sa dulo ng kalye, lumapit si Boyet na tricycle driver dala ng isa pang balita. "Sir Javier, nakita yung totoong batang nagdampot ng cellphone. Yun si Junjun, anak ni Mang Rolly sa kanto. Nasisilip siyang tumakbo sa iskinita." Tumunog ang radyo ni Javier na parang kashkash na konsensya. "Unit, copy, proceed." Tumingin siya kay Mang Lino. "Kung papayag po kayo, maaari po ba akong humingi ng pahintulot na eskortan kayo muna sa gilid at saka ko hahabulin yung bata? Gusto ko munang makasiguradong maayos kayong nasa lilim." Umiling ang matanda, ngumiti. "Huwag mo akong bantayan, hiho. Bantayan mo yung mali, yung nagtatago." Tinapik niya ang balikat ni Javier. "Pero mag-iwan ka ng salita. Ang pulis, ang lakas niya ay hindi nasa kamay, nasa pangako." Tumunog ang Javier at bago tumakbo, humarap sa mga tao. "Mga kabarangay, pakinggan ninyo ako. Nagkamali ako. Hindi kontak, hindi sigaw ang dapat sa mga matatanda. Wala sa tagal ng uniporme ang tama. Nasa respeto. Hanapin natin ang bata, pero hindi natin dudurugin. Iaabot natin sa barangay at magpapaliwanag siya."
Nagkaisa ang kalsada. Si Maya, si Boyet at ang dalawang dalagang kanina ay natulala, sila ang umalalay sa pagbabantay sa gilid ng tindahan. Si Aling Baby, inabutan si Mang Lino ng malamig na tubig at dalawang pandesal. "Libre to, tay, ako ang babawi sa sigaw ng pamangkin ko." "Maraming salamat," sagot ni Mang Lino. "Huwag mo nang pagalitan, turuan mo na lang." Di nagtagal, nagbalik si Javier kasama ang dalawang tanod at ang batang si Junjun na nakatungo, luhaan, hawak ang naibalik na cellphone. "Pasensya po, Nay." Iyak ng bata sa may-ari ng cellphone na nanay na nakadamit ng rosas. "Nagpadala ako sa tukso." Hindi pinaliguan ng mura ang bata, pinaupo sa gilid ng barangay post. "Bukas," sabi ni Javier, "pupunta tayo sa social worker. Magbabayad siya sa pagkukulang at maglilinis sa plaza. At pakiusap ko sa lahat, pag-uwi niyo sa bahay, kausapin niyo ang mga anak niyo tungkol sa paggalang at sa tukso."
Bumaling siya kay Mang Lino. "Sir," at dito, tuluyan na siyang tumindig gaya ng sundalong nasa parada. "Ako po ay humihingi ng paumanhin sa inasal ko kanina at nagpapasalamat din ako sa inyo. Hindi dahil sa medalya lang, kundi dahil pinaalala niyo kung bakit kami nandito." Tumuwid ang sombrero niya at inilagay sa tapat ng kanyang puso. Hindi na nakatiis ang ilang kapitbahay. Pumalakpak sila hindi sa drama, kundi sa leksyon. "Alam mo, Javier, ang medalya, souvenir lang yan ng isang araw na may ginawa kang kailangan mong gawin kahit takot ka. Pero hindi nakatira sa medalya ang tapang. Nasa araw-araw. Nasa bawat mabagal mong pasiya. Nasa pagpili mong magpaliwanag bago humusga." Tumingin siya sa kaliwang braso ni Javier kung saan kumikintab ang patch. "At nasa pag-aalala mong ang salitang pulis ay hindi pangalan. Pangako." Nagsidatingan ng iba pang pulis na itinawag ni Javier. Dahil marunong ang kabataan sa tapat ng tindahan, hindi sila nagkumpulan para manindak. Sa halip, sumaludo sila sa laylayan ng espasyo, nilagyan ng tape ang kanto at mabilis na inayos ang pagkuha ng pahayag. Dito mo makikita ang kapangyarihan ng pag-amin. Kapag inuna mo ang pag-ayos, kusa ang paggalang ng komunidad. Habang tinatapos ang blotter, nagbiganan ang mga kwento. "Tay, Lino," singit ni Maya. "Totoo po ba yung kwento na binutas niyo ang dike para makadaan ng mga guro at bata?" Umiling siya, natawang mahina. "Maraming tao ang nagbutas noon. Ako lang ang naabutan ng lente. Ang totoo, mas malaking butas ang ginawa ng mga kapitbahay sa takot. Kapag sabay-sabay natin yung ginawang kakayahan, gumagaan ng tubig." "Paano niyo po naingatan yung medalya?" "Hindi ko nga iniingatan ng todo. Dinala ko lang lagi. Hindi para ipagyabang, kundi para maalala ko ang dalawang bagay. Kung anong kaya ng tao at kung gaano kadali siyang magkamali." Kinahapunan, nagpasya ang barangay na linangin ang nangyari. Magpatawag ng maikling pagpupulong sa ilalim ng tolda sa plaza. Nandoon si Javier at ang kanyang hepe, nandoon ang mga residente. At sa gitna, nakaupo si Mang Lino, hawak ang lumang cup at nilalaro ang botones na napigtas. "Mga kabarangay," sabi ng hepe, "hindi namin binubura ang nangyari. Itatala namin at gagamitin sa pagsasanay. May protocol at may puso, hindi sila magkaaway."
Nagtalikod si Javier sa entenada at humarap sa kanyang mga kabaro. Simula ngayon, lahat ng bagong assign sa beat ay dadaan sa street courtesy drill. Hindi lang kaharap ang dummy suspect, kundi ang totoong senior, vendor, bata, buntis. Tuturuan silang magtanong bago manghila, magpakilala bago magpasunod, at magpakumbaba kapag nagkamali. Pagkatapos ng pagpupulong, nilapitan ni Javier si Mang Lino na nooy nag-ayos ng medalya sa maliit na pouch. "Sir, may hiling ako. Babalikan ko kayo sa Sabado. Pwede po bang magsalita kayo sa briefing namin? Hindi tungkol sa digmaan, kundi tungkol sa paghihintay. Paano ba ninyo pinipili na tumigil at tumingin muna? Kung may pandesal at kape, pupunta ako." Tumawa si Javier, nag-abot ng kamay, at sa pagitan ng dalawang henerasyon, may ipinanganak na kasunduan. Ang hahapon na marunong sumaludo sa ngayon at ang ngayon na marunong humingi ng kwento sa hahapon. Kinabukasan, bumalik si Javier sa tindahan ni Aling Baby dala ang maliit na kahon. "Tay, para po sa inyo." Mahiyain siyang sabi. Sa loob, ang bagong cup na may bordang maliit na tatlog at dalawang bituin, insignia ng barangay volunteers at isang talaan ng hotline na may nakalagay sa ibaba: "Kung may problema, tawag, hindi sigaw." Aba, nakatawa si Mang Lino. "Maganda to. Pero wag mo nang sanayin puro regalo. Ang kailangan ko, mangako kang hindi mo na ulit hahayaang mauna ang galit sa trabaho." Tumango si Javier at tumindig. "Opo, sir." At muli, tumuwid ang likod niya. Hindi dahil sa commander's call, kundi dahil sa presensya ng isang medalya na hindi nagmamalaki at ng isang mata ng komunidad na nagbabantay. Mula noon, sa kalsadang yon kung saan nakasangit ang Aling Sari-Sari Store, may nabago sa pagdaloy ng hapon. Kapag may bagong pulis na dumaraan, kumakaway na si Buyet, si Maya, ang mga dalagang nakaberde at kahel at ang mga bata at hindi na nila ito kinakatakutan. Kapag may matanda na naglalakad ng mabagal, hindi na ito hinihilan ng hinala, sinasalubong ito ng alalay. At si Mang Lino, tuwing lalabas ng bahay, dalang-dala pa rin ang pouch, pero mas madalas na hindi na ito niya kailangan. Sapagkat, saan man siya mapunta sa kalsada, may mga mata nang makakita ng sinag ng isang medalya at naramdaman ang bigat ng paghingi ng tawad. At doon, sa gitna ng maingay na lungsod, natutong tumayo ang isang pulis ng diretso, hindi lang sa utos, kundi sa dangal.
Dito na nagwawakas ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Anong aral ang nakuha mo? I-share mo sa comments para mabasa natin lahat.
Kung nagustuhan mo ang episode, bigyan mo ng thumbs up, mag-subscribe na, at itap ang notification bell para di ka mahuli sa susunod na inspiring story. Ang suporta niyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong kwento. Kita-kits ulit bukas ng umaga, so stay tuned.